Bagong update sa Reels video natin ngayon guys, sa feature ni Reels mismo. So kung ikaw, lalong-lalo na kung ikaw ay mahilig gumamit ng mga trending music o use audio, eto guys, dapat alam mo itong bagong update niya ngayon guys. Kasi guys, napapansin ko sa tuwing gumagawa ako ng aking Reels video, napapansin ko talaga siya na merong pagkakaiba. Okay guys, kung ikaw po ay naka-profile or naka-page, ako guys, naka-page po kasi ako. Ay, hindi ko alam kung lahat nag-a-update na or sa akin pa lang ba. So, i-check nyo din po sa inyo, baka same din po tayo ng sitwasyon. Pero please, pakishare po ng video ito para naman po makakaalam din po yung iba, lalong-lalo na po yung mga baguhan kasi marami po kayong matutunan sa video ito. Okay, i-share ko po lahat ng aking na-experience at aking napapansin para din naman makatulong din po sa inyo, no? And please paki-follow kung hindi ka pa naka-follow para updated ka po sa mga bagong video i-upload ko. So, yun na nga po guys, ito yung bagong update ngayon sa Reels. Kasi guys, mahilig po talaga akong gumamit ngayon ng mga trending audios kasi nga naman, trending po talaga din ang video mo or ang views ng iyong video kapag gumagamit ka ng mga trending audio or mga trending music. So, yun po yung kadalasan ginagawa ko sa aking Reels ngayon. Pero syempre guys, alam naman natin na kasama na doon ang mga disadvantage kapag gumamit po tayo ng mga audio or musics na nasa Reels ay pwede po tayong magkaroon ng copyright. Pwede pong walang kita ang ating video katulad ng aking video yan. Ayan, wala po siyang kita. Meron na po siyang 30K pataas na views. 30, magta 31K views na po siya, 30.7 nung last ko siyang makita. Ay wala na po talaga siyang earnings. As in, zero po talaga siya. So, posible po yan sa music ko po mismo kasi hindi lang po ako naka-experience nito guys. Ayan, wala din pong earnings at nagsasabi siya dyan kung anong music po ang zero earnings sa kanya. So kung kayo, isa man din kayo sa naka-experience ng ganito na zero earnings din ang inyong reel dahil sa music na yan, mag-comment po kayo dyan para alam ko din na hindi lang ako o siya ang nakaranas, may iba pa pong creator. So yun yung disadvantage kapag gumagamit po tayo ng audio or music sa Reels. So ang kagandahan guys, kapag gumamit po tayo or mas maganda po kasi gumamit or mag-use audio po tayo, yung original ng creator po talaga ang ating gamitin na audio. Halimbawa itong guys, oh itong trending na audio niya ang gamitin natin. Kasi guys, kapag dyan po tayo kumuha ng mga trending na audio or trending na gagamitin nating audio sa ating Reels ay talagang makakaiwas po tayo sa copyright. Kasi bakit? Kapag nakikita mo na na madaming nag-use audio sa audio ng creator na yan, ibig sabihin safe po ang kanyang audio, wala po siyang copyright at hindi ka po matatakot na kapag dumating po ang time na mag-million views ang iyong video ay tuloy-tuloy po ang kita at hindi mo kailangan burahin. Kaya yun ang kagandahan guys, kapag ang ginamit natin na audio ay yung audio or music mismo na galing sa creator, hindi yung galing kay Reels. Kasi yung kay Reels guys, anytime pwede niya po yung lagyan ng copyright match. Okay? Anytime pwede ka pong magkaroon ng copyright at anytime pwedeng walang kita ang iyong video kahit umabot ka na ng 100K views pataas. As in zero earnings talaga siya. So ayun na nga guys, ito yung gusto kong i-share sa inyo guys kasi nga nagbago na po, nag-update na po ang Reels regarding dito sa pag-use audio at sa mga music sa Reels. Kasi guys, kung napapansin nyo eto, napapansin nyo guys, yung audio na yan, okay? Yung Reels ko na yan, gumamit ako ng music na nasa Reels. Kung napapansin nyo, meron po siyang use audio at meron po siyang singer at title ng music. Nandyan po siya. So, madali po natin siyang makukuha or magagamit ang audio na yan kasi one click lang at dediretso na po yung papasok sa ating video na gusto nating lagyan ng music na yan. Pero syempre, ang gusto natin guys is yung audio mismo ng creator. So, ayan guys, nag-screenshot din ako dyan. Kung makikita nyo po dyan ha, wala po siyang use audio nakalagay unlike before guys. Nakalagay po pag, halimbawa sa akin, gusto mong gamitin yung audio ko, nakalagay po siya mismo dyan, use audio at original audio of Mommy Maria. Dapat nakalagay dyan sa baba. Pero ngayon, wala na po siya guys. Ito po yung bagong update. Kung meron pa man sa inyo, ibig sabihin hindi pa po nag-a-update ang sa inyo kasi nakikita nyo pa po. Pero itong sa akin guys, update na po siya guys. Kaya nagbago na po siya guys. So ngayon guys, tinry ko pong mag-upload ng real video ko. Kung i-check nyo yung mga real video guys, andyan po lahat ng music. Hanggang sa dulo guys, makikita nyo nandoon sa baba yung mga creators na merong mga original audio at kasama na ako doon guys ha, kasi meron din akong mga original audio na sa akin sa Reels. So makikita nyo po yung pangalan ko dyan, Mommy Maria. Kung gusto nyo po, audio ko po ang gagamitin nyo at kung gusto nyo po, yan po ang lalagay nyo na music o boses sa iyong mga video. So isang pindot nyo lang dyan guys at mag-automatic dediretso na po yan sa iyong video. So sana ang video ito ay makatulong po sa inyo para mas madali nyo pong malagyan ng audio or use audio yung inyong video. O diba, good news yan guys, kasi yung ating mga audio At ating mga original na audio ay napasama na po sa mga featured Reels, music at audio ni Facebook. So, damihan pa po natin guys, gumawa tayo ng mga sarili nating video, sarili nating audio para mapasama po sa list na featured real music ni Facebook. At i-check nyo po guys kung nandun din ba ang pangalan nyo katulad ng sa akin. Follow for more!